Arestado ang sarong lalaki makalihis na maglaog asin magpaputok nin badil sa sarong residensya sa Barangay Daang Lungsod, Placer, Masbate, alas otso nin banggi kaining Sabado, Setyembre katorse. Pigbisto ang sospek na si alias Ronnie, kwarenta y dos anyos, mayong trabaho asin residente man kan nasabing lugar. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Nicolas Malipot Junior, ang Public Information Officer kan Masbate Provincial Police Office, basado sa indang investigasyon, nagluluwas na mayo man nakaiwal ang sospek alagad dara kan kabuyungan, nawaran ini ning kontrol sa iyang sadiri. Dai man ining naipresentang dokumento sa otoridad sa ginamit kaining thirty-eight revolver na may duwang pedaso nin live ammunition asin saro ng pedaso nin fired cartridge.
Atin pong mga kababayan na kung saan ay napapalakas o napapasaya sa pag-inom nila ng alak ay yun nga po ang advice natin, ay ang alak ay para sa tiyan, hindi po sa utak. So pagka ganyan po na pumasok sa ating utak, talagang minsan nakakagawa tayo ng hindi akma or naaayon sa ating batas. So pagka ganyan po, ah, may mga pamilya po tayong pwedeng magsaway sa atin. Kaya maniwala po kayo sa mga pamilya nyo na nagsumasaway sa inyo pagka medyo kargado na po na tayo ng alak. Kasi wala naman po itong maidudulot na maganda, kundi yung kasiraan lang po or makakagawa po tayo ng mali.
Mayo man na nakulugan sa insidente. Nasa kustodiya na kan Placer Municipal Police Station ang akusado asin nahampang sa kasong alarm and scandal, asin pagbalgar sa Akta Republika G five nine one o ang pagbalgar sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.